Oy! Adi kaya, pare?
Tutubo ngay-an ako, pare, sa nako manok. Kay kondisyon ko. Ikaw, pare, naan balita dito?
Wala man, pare. Ay, waray ko lang masyado. Sa imo. Mas mamingaw sa imo. Uy, kakawatan ko yana an manok ni Nuri, oh. Sino ko pagkakatan?
Oh my God! Wow!
Pare, sulod muna ako kay kuan muna ako, makaon. Pare, makaon muna ako kay gutom na kay nag-hangover naman kami.
Uy, tama-tama. Ala, nagsulod si Pare Duday. Oras na para kuwatan na natong manok. Ay, kuha ka na manok. Kagkagawaan ko sa manok ko. Huli ka! Huli ka!
Ayos na ni.
Huli ka! Ako kita! Akin kita! Ako ini, bilin sa imo.
Murong ko lang yan, manok ko pa eh. Oh, hain na si pare? Ay, ta. Nakabuhi na ako manok, ha. Ay, ta. Pinilo, ang sino na, tigsinikwat naman ni pare. Kay, ang kamadalian na na, nabilin pa bisikleta. Di kay gud man. Oy, pare.
O, nano, pare? Ano na? Ano ang problema mo?
Wala ko si pare. Inawat mo manok ko, pare, ha. Grabe ka, pare. Nagtatalo ka sa nimo, pare.
Lo, hala si pare. Wara maglalabot sa manok mo. Wara ko nga ikuhaan yun. Amot, nakala yun. Kinano daw? Wala na nga ako. Ako kung salaan sa manok mo. Bahala ka.
Nadali pa ni pare an ako manok. Ay. Iburulang ko na la, nadali pa. Kamiin-miin ako man sa tong, painom ko pa ito B50.
Oh my God!
Kay para iburulang at tapos kita sini. Sayang sa gastos ta sini.
Ay, salamat. Ay, kuwatan ko ang ani. May na ako sini ka adobon. Sabi mo. Eh, hindi rin niya. Ay, bahala siya.